Ans, samahan niyo ako at samahan niyo ako.
Yan, kabukid.
Ikalat natin itong dayami.
Ikakalat itong dayami.
Ha? Para mamatay ang mga damong iyan.
Para mamatay ang damo. Pataba na rin yan.
Uh, para mataniman ng kung ano-anong mga gulay.
Pataba na rin yung dayami na yan pag nabulok.
Magandang taniman yan. Uh, pataba din yan eh.
Pagkadami naman ng dayami na iyan.
Hmm. Ay pagkakalat din dyan.
Maganda yan sa halaman. Pag nabulok, uh, nataniman ng gulay.
Yan. Mabubulok din gulay. Yups.
Nagmamadali nga pala ako. Baka makalantak ang ulan. Ay sigurado maliligo tayo sa ulan nito. Dahil nagbabadya ang bagyo. Yan. Asan nga pala? Baka din mabasa ang ating cellphone. Siyempre, ganyan lang ha. Paspasa na nga. G. Tamaan ang cellphone. Ah. Ihataw. Ay naman. Lang. Maganda siguro dito yan eh. Pay, marami magkakatulong kaya naman eh. Pahatak sa kalabaw para kaladkad lahat kung saan dyan.
Ito isa tabing tubigan lang naman namin. Uh, pinagtresiran niya yung dayami namin. Yan. Pinagkakalat lang. Para sa susunod ay maraming taniman yan. Dito lang yan sa pulo namin sa tabing tubigan. Tapos may gulayan na rin kami dyan. Bukid. Yan. Siyempre, mamadali talaga tayo. Ayun oh. Kinalat ko na. Kulang pa nga eh. Dahil na ulan. Panahon ay grabe. Ayan oh. May damo pa. Ang tubigan. Tabi tubigan. Ay, dami ko kinalat na dayami. Ay, dami pa oh. Kakalatan. Oh, gulayan yan. Sa bukid. Um, oh, okra. Uh, okra. Sitaw. Oh, mga buka. Uh, madali talaga. Ayan ang ulan. Oh, ah, hinog na. Oh, ayun pa oh. Pagkakadami. Ah, ayun, ang kalabaw. Nula ko na sa may tubigan. May malagkit pa nga pala dyan. Ayun, oh. Oh. Ah. Dahil uulan na. Ayan na. Ito na tayo sa kubo. Oh. Ayan. Ayan palaya. Oh. Ayan na. Oh, thank you for watching. Oh, ayan. Oh. Kuko. Bulaklak. Hmm. Ah. Sige. Bye-bye.